Ito nga yung phone case ni Josawa, kaya naman talaga naaalibadbaran na ako tingnan. Kaya sabi ko nga sa kanya, mag-order na tayo, palitan na natin yung phone case mong yan. Pero ito nga yung video na to mga mi, ay matagal-tagal na nga to, kaya bago pa amagin, kaya upload ko na. Model nga pala ng cellphone namin mga mi, pareho kasi kami, yan, Vivo Y thirty-six, yan. Couple kasi kami dyan mga mi, tas maganda yung color niya, kaya yan ang napili namin. Kaya naghanap talaga ako ng phone case na maganda at compatible talaga sila. Compatible? Di ka rin naman magsisisi sa sobrang ganda ng phone case na to mga mi, kasi nga ang lakas niya makasyala, tapos talaga ang lakas niya makalalaki lang. Kaya wag na natin patagalin yan, ilagay na natin yan. Madali lang naman siya ilagay mga mi, yan. Ba- pero bago nyo siya ilagay mga mi, linisan nyo muna. Tapos eto na, ilagay nyo na, tapos yan ang kinalabasan. O, diba? Sobrang ganda. Tapos nagmukhang bago na ulit siya. Pag gray tsaka black talaga, sobrang ganda-ganda talaga ako dyan. Ewan ko ba, sarap lang niya kasi talaga sa mata tingnan. Ano pa nga siyang kasamang ganito? O siya, kung nagustuhan nyo rin mga mi, lalagay ko ang link sa comment section. Ang ganda!